Good day guys. Dito ako guys, mag-extra ako sa Divisoria ng tindero guys. Kaya wala yung tindera nila dito. Oh. Kaya ako na ang puli guys. <laughs> Bili na kayo mga guys. Uh, vlog natin ngayon, may tindero tayo dito. Extra ba? Ayan yung tindera ang lagan oh.
God, dito lang ako.
May bibili bi, ano yung bi? Pertinent mo bi. Uh, ano na kayo guys? To, bili lang muna kayo dito. Kayo ng mga laruan guys. Uh, abay, mga laruan, mga kindi, uh, all party needs. Kailangan nyo all, all party needs, pwede yan. Dito yan lahat yan. Kung anong gusto nyo bilhin eh, mga kindi o assorted candies, tapos mga all party needs. Dito lang yan guys sa D M G, sa basement sa Divisoria Mall. Yan o. Stall. Anong stall yan be? Di maklaro be ah.
Ala.
Stall five four five Mila Store.
Dito na nga lang ako eh, natulog.
Yan, gusto nyo mga laruan na ano, truck truck, kutse, meron. Uy, andito na, ngabot na ang tagiya guys. Pulihan, pulihan ang tunay na siya oh. Ngabot na oh. Ako na ba'y nagbuot-buot direct na tinda dire kay wala yung may-ari. Ang kuko. Anong klaseng kuko guys? Oh, Coco girl perfect. Ganda ang kuko, pahaba ang kuko ba ah. Oh, gusto niyo yung kindi? Ano guys, bili na kayo dito. Oh.
Si Melody ba yung pink?
Jili. Meron pa oh. Bili na kayo guys.
Wala, teka lang, wala pa akong nakikita. Inyeta ka talaga eh. Kaya nga, doon lang, doon lang yata sa labas. Papansin mo.
Timon. Timon.
Mabili ako ay.
Oh, huwag ka mag-ice cream kay baka may salad.
Uh, party needs mga guys. Dito naman to. Dito si Ilsa naka duty. Yung ayan, oh, party needs. Puro mga party needs to dito mga guys. Dito si Ilsa nag ano, bubantay. Ayan oh, mga balon oh. Ili lang kayo dito guys. Balon guys. Anong klaseng balon? Party needs guys. Lahat dito. Ah, dito lahat na. Balon. Mga, anong tawag nito ma?
Ah, note bag.
Lot bag. Oh.
Ate, happy birthday, Mickey Mouse.
Dito guys.
Minnie Mouse? Happy birthday. Hello Kitty.
Kami guys.
Daming tao.
Suroy-suroy tayo ng ano, Surya.
Daming tao. Oh, parol na ko.
Ha? Suroy-suroy ng tane.
Oh.
Suroy-suroy ba?
Ano, hapit na Pasko.
Ay, nga ko.
Ano ba, Divisoria?